Hello guys! Welcome back to Buhay Sikat Channel. Ang ating pong video ay about Abot Kamay na Pangarap, episode 298. Inakala nga ni Moira na sa symposium ang punta ni RJ para suportahan si Zoe. Ang hindi niya alam, kay Doc Annalyn ito pupunta para bumawi. Sabi nga ni RJ, gusto niyang bumawi sa kanyang anak dahil sa mga pinagagawa ni Moira at ni Zoe sa kanyang anak noong mga nakarang araw. Tulad ng inaasahan, nagtaray na naman si Moira kay Dr. Enriquez at Dr. Benitez nang hindi nito makita si RJ. Samantala, tumawag naman si Dr. RJ kay Dr. Enriquez at humihingi siya ng favor na kung pwedeng tawagan niya si Annalyn at siya ang magsabi na tagpuin si Doc Robert sa labas. Ongoing na ang symposium at syempre, tensyonado ang lahat. Magkalaban kasi ang Eastridge at Hospital Apex. Sobra ang kumpiyansa ni Zoe na sila ang mananalo. Pero tingnan na lang natin dahil naghanda rin ang kabila, sina Doc Annalyn kasama si Doc Lyndon. Kung sino ang magwawagi, yan ang ating abangan. Sa kabilang banda, ang sumunod na eksena ay buo na ang desisyon ni Lynette na ilayo si Annalyn kay RJ para hindi na daw nasasaktan ang kanyang anak. Samantala, unang nag-present ang Team Apex. Impress ang mga judges sa presentasyon ni Zoe. Kaya tuwang-tuwa naman itong si Zoe na sabi ang galing-galing ng kanilang presentasyon. Samantala, si Miko, na kamag-anak ng girlfriend ni Doc Lyndon, ay nag-file ng kaso laban kay Doc Lyndon. Gusto niyang paalisin si Doc Lyndon sa serbisyo pero si Giselle to the rescue. Samantala, hinanap naman ni Moira si Doc RJ kay Zoe. Sinabi nga ni Zoe na hindi pa sila nagkikitang mag-ama at siguro daw gustong mapag-isa ni Doc RJ. Nagpa-order ng flowers si Dr. RJ kay Annalyn, pero andun din si Lynette at di sinasadyang nagkita sila ni RJ. Sinira ni Lynette ang flowers na ibibigay sana ni Doc RJ kay Annalyn at sabi wag na wag nang lalapit kay Annalyn. Samantala, ito ring si Miko ay hindi mapigilang mag-iskandalo sa hotel. Sinusundan niya talaga si Doc Lyndon para patalsikin at para siraan.
Pinaliwanagan naman siya ni Giselle at pinipilit na unawain ang sitwasyon at alamin ang totoo at huwag munang humusga agad-agad. Samantala nga naman, ito naman nga namang si Lynette at si RJ ay nag-away sa flower shop, nagkumprontasyon at nag-gawa na naman ng bulaklak. Nagsigawan. Yun ang hindi natin alam kung ano po ang kasunod, kaya abangan po natin ang susunod na kabanata. Thank you for watching. If you like my video, please like and subscribe. Thank you po.